Mm.
Dahil sa aming uh, malawakang karanasan ng nakaraang mga dekada na talaga.
Mm.
Kapag ka ikaw ay umaasa lamang sa nag-iisang power supplier or merong monopolya, talaga napakapangit po ng aming sitwasyon eh.
Mm.
Tuwing nagkakaproblema siya, pinapatayan niya kami ng kuryente.
Oo.
Oo.
Noong twenty twenty, oh, twenty twenty-three, talagang halos four hours lang ang may kuryente.
Bumabagsak ang ekonomiya namin. Di, oo.
At isa kayo sa talagang lumaban para maayos ang kuryente dito sa Occidental Mindoro. Pakikwento sa amin, ano yung mga ginawa po noon o talagang kayo ang isang pumukpok po?
Mm. Mm. Yes po. Ah, naniklod talaga kami. Nagpunta po kami sa mga national agencies kasi kasama sa problema namin dito ay ang E R C, N E A, yung mga national agencies po.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, nakikipag-agawan kami ng uh, attention. Buti na lang po nagpunta kami sa Senado, sa Kongreso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naging national issue ang uh, kalagayan namin dito sa Occidental Mindoro pagdating sa kuryente.
Oo. Kayo po talaga yung talagang
Kami po, nagdeklara ako ng state of power crisis.
Mm-hmm.
We are ringing the bell at ang laking tulong ng A B, ng, uh, po, ng media.
Oo. Mm-hmm.
Sobrang laking tulong na nagawa niyo po. Narinig kami talaga sa national government at naging national issue po tayo.
Mm-hmm. Oo.
Dahil doon, mas nauuna kaming tingnan po yung aming problema at solusyonan.
Mm-hmm. So ngayon po, kumusta po? May maayos na?
Ngayon, mura na ang aming presyo ng kuryente matapos ang isang taong E P S A na napakamahal.
Mm-hmm. Umabot ng twenty.
Oo, twenty-two.
Oo. Oo.
Pero hinahabol namin, baka sobra-sobra po yung singil. Sana po i-check ng E R C para kung sobra, maibalik sa taong bayan.
Mm. Maibalik. Oo. Oo. So yun ang isa sa inyong mga uh, major
Major accomplishment. Oo.
Yes.
accomplishments na maayos with tulong din ni Governor and uh, Congressman.
Mm-mm. Congressman.
So mahalaga talaga na nagkakasundo ang Gov, Vice Gov, and Congressman. So kumusta po ang samahan niyo?
Napakahalaga. Opo, maraming salamat sa tanong ngayon. Napakahalaga po ng nagkakaisang liderato o nagkakaintindihan ang, ang mga leader ng isang lalawigan para po kami gumagalaw na isang tao.
Mm. Mm.
Um, sa aking, dito ako pinanganak sa Occidental Mindoro at makita ko na kaya naging mabagal ang pag-unlad namin ay sa pag-aawayan ng mga unang namumuno.
Mm.
Opo, pero pag nagkakaisa, mabilis po ang pagpapagawa ng programa, walang awayan.
Oo.
Mas mabilis ang pag-unlad.
Oo. So ano po, ano po yung mga nakikita niyong vision sa susunod na uh, term po ninyo?
Opo. Patuloy po natin, sabi ko nga, nagsisimula pa lang po tayo ng pag-angat sa Occidental Mindoro dahil talagang dumapa kami nung wala po kaming kuryente.
Mm.
Ngayon, na maayos ang aming kuryente, oras na para tutukan naman ang ibang um, Pagpapaunlad sa lalawigan, like uh, pagpupromote po ng turismo, napakaganda ng Occidental Mindoro.
Mm. Mhm.
Dapat makita sa buong mundo. Ang Tamaraw dito lang, tanging dito lang po sa buong mundo, Occidental Mindoro lang po makikita ang Tamaraw at makita na rin ito ng buong mundo.
Mhm. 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 Mhm.
Pag-push po ng tourism at agrikultura.
Mhm.
Kailangan naman pong umunlad, magkaroon ng trabaho, um, umayos ang uh, pamumuhay at kinabukasan ng aming lalawigan.
Ah, at dahil maganda lang kuryente, marami ng investors papasok, mga investors.
Inaasahan po natin.